Good morning! Bakit may flash ang aking camera? Yan yun na. Yes, today is Sunday, six twenty. Pupunta tayo sa Central. Meron tayong susunod yung mga turista with Lola. <laughs> May turista tayong darating galing Hamilton. Dapat ka magpapamasahe ako pero kinancel ko muna. Kasi meron tayong bisita darating. Alam nyo ba, yung travel nila, ang tagal! Kung umabot tayo noon ng seven hours, meron tayong dalang sasakyan. Sila nag-bus! Umalis sila doon. Ito! Umalis sila ng nine P M kagabi. Darating sila sa sa Central ng Wellington sa ng six thirty ng umaga! Almost ten hours.
Ang alam ko, ang alam kong bus station doon sa may ano.
Eh sabi na daan daw yung sa train station, sabi nita.
Oo nga, doon nga. Doon ang bus station, alam ko.
Oo nga, baka dun, magkadla, baka magkadikit lang. And tatakbo tayo sa sa motorway naman tayo dadaan. Pwede doon ng one hundred takbo. Batakboy natin yun ng tatakbo. <laughs> fifteen minutes. Kasi nga ibang town nga tayo sa Lower Hutt, hindi tayo sa center. Pupunta tayo doon sa center, doon sa maraming pasyalan, pero naambon. Parang na, ay hindi pala naambon. Ah, naambon nga. Ang bad naman ng weather.
Hindi, hindi mo na.
Paano tayo makakapasyal? Ayan oh, may tulo. Oh, sana mawala na yan pagsundo natin sa kanila. Para makakapasyal tayo ng kaunti. And let's go, go na lamig. Andito na tayo. Yun yung train station. At ito yung bus station. Magkalapit lang naman pala. At saka yun ang pag-aari ko. <laughs> Hintayin natin pagdating ng bus. Sila na yon. <laughs> Bus station. Hindi daw pwede dyan pumasok ang ibang sasakyan, kundi bus lang.
Elevator ng C R.
Exo. Please press button and lock door.
Bye! <laughs>
Welcome to Exo. Please press button and lock door.
Ang panghi!
Door locked. Your maximum use time is ten minutes. Press button to unlock door.
And dahil nga umaga ay tinawag akong kalikasan, pero ang panghi din talaga. And second option na lang yung gusto ko ma-experience to C R na to at may pass sounds pa. Meron daw tayong ten minutes. May pa-sound trip pa pero parang mapanghi nga. Gosh. Ang tindi ng sounds, palakas ng palakas. <laughs> May ten minutes lang tayo daw sa C R. Ayan yung lababo nila, ang cute. And out na tayo. Pindutin lang i-touch. Oh, tapos na.
Thank you for using Exo.
Thank you for the service.
Welcome.
And dumating na nga sila at ayan ang bus station, pero doon sila binaba sa train station. Kaya gora din agad tayo doon kasi nga wala silang kasama, tayo lang talaga inaasahan nilang susundo sa kanila.
And
And dahil madilim pa naman at ang lamig-lamig ay umuwi muna kami ng bahay at pinag-breakfast muna namin sila. Akala namin magpapahinga sila pero game na game daw sila pamamasyal kaya gora na tayo ulit. And first destination dito daw sa La Hollywood na signage ng Wellington. And why not? Oh, yeah, picture, picture.
and
And request din talaga nila ang pumunta dyan. Kaya go-go na tayo. Ang dami nating picture dyan na. And mga relatives nga pala sila ni Lolo, isang pamangkin at saka isang pinsan. And next destination, Weta Cave. Bale, second time na natin dito. Kailan kaya natin mapupuntahan yung site ng Hobbiton na yan? Yes, dito din po yan sa New Zealand sa Matamata. And ang balita ko ay ang mahal ng entrance dyan at saka natin yung pag-usapan. Ooh, para may chance. Pero, wish ko lang. Eh, bukod sa may kalayuan ngayon dito sa ating bayan, ay may kamahalan din talagang entrance. Tatlo kami. And sabihin ko na nga sa inyo, ang entrance po ay one twenty kasi kailangan mong sumakay sa shuttle nila kasi hindi pwede pumasok sa compound yung inyong sasakyan.
and
And sabi ko nga ay manunod muna ulit ako ng Hobbiton pero parang hindi ko pa siya napapanood para makarelate ako dyan sa site nila. And yes, na-preserve po nila ng maganda kaya ang mahal ng entrance. And malay natin, di natin alam, baka makapunta din tayo dyan pagdating ng panahon. Pagdating ng panahon.
And third destination, nagpadaan nga sila dito sa may Oriental Bay, nagpicture-picture dito sa may fountain, and syempre nagpa-picture din ako. Pero ang lamig-lamig. And fourth destination, Te Papa Museum. Bale, pa four times ko na ito. <laughs> And parang nga nakakaumay na. New month lang to, naka three times na akong punta dyan sa Te Papa.
Ating mga bakasyonista. <laughs> Tapos namamasyal yan. Gusto ko yan, daddy.
And today nga is Sunday, may Sunday market dito sa may Te Papa, and nag-snack lang kami ng kaunti. Then umuwi na ulit kami kasi may event tayo ngayong hapong ito.
Tugora ng mga performers. <laughs> Kita-kits na lang mamaya sa mga picture-picture. Pagdating natin doon, busy na tayo. Sasilip na nga kami. Bye! Abangan nyo ang ating mga papakanta. Eh! Di ko na dalang gimbal.
And syempre sa bahay, picture-picture na agad. Yes, suot ko na aking pa-second na ukay-ukay Recycle Boutique na aking blazer. Di ba ganda? Ay, ang ganda ng view. Syempre, picture-picture lola nyo. And maaga nga kami dito sa venue kasi may asikasuhin daw si Lola. Kasi in charge daw sila sa food. Pero feeling ko nagkape-kape lang naman sila at nagchika-chika mga boys.
Food.
And syempre, picture-picture with the photographer.
And
Pagsapugi naman. And first nga ay nag-final rehearsal muna kami. Iyan, practice-practice sa mga lolo at lola nyo.
and
And may mga bagay talagang dapat i-practice para mas maayos ang flow. At nag-prepare na rin sila ng mga food and sounds and light and bis-bis na rin mga performers. And ito na nga yung sinasabi ko. <laughs> Yes, magpe-perform din po si Lolo first time. Buti naman na pumayag para whole family na kaming performers. Sabi nga ni Lolo, J S Prom lang ang peg. And syempre, dapat kasama din si Rapaboy.
And yes, natapos na ang ating program and chillax-chillax na tayo. Picture, picture. And today nga is May twelfth, Sunday. It's Mother's Day! So, ito yung naging celebration natin kasi busy nga tayo sa church pero okay lang. Pero binati naman ako ni Rapa Boy. At ayan ang ating greetings niya sa akin. And binigyan ako ng dalawang bata dito. Oh, cute! And belated Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers dyan. Happy Mom, Happy Family!